Wow, pagkalami na lang gyud diri sa barbecue diri sa Bonbon Barbecue diri sa Isulan, Sultan Kudarat. Wow. Pagkalami lagi guys, gidara ko sa ako'y gagaw diri guys, gidala dili gidara. Gidala ko diri sa ako'y gagaw guys nga si Buda guys, kauban ang iyang bana ug si Tita Carmelita guys. Ug ang iyang sidekick na si Ate Ging, ug kauban pod ang cute na bata nga badlongon si Doydoy, kuyog pod sila Papa og si Kuya Hanma. Diri mi nangaon guys sa barbecue. Kay nanghambog lagi ako igagaw guys nga naa doy barbecuehan nga lami daw kaayo na daw sa Isulan daplin sa highway. Aw, wala pagduha-duha guys, gi-invite ko niya guys, gilibre mi niya ni Buda, gidala mi aning barbecuehan guys. Daghan kang mapilian nga klase-klaseng barbecue, naa pod sila'y pantat guys. Kabalo mo unsa nang pantat? Hito, kanang hito guys. Pagkalami lagi guys, nakatilaw jud ko. Perteng tambuka sa hito guys. Oh, sam kaning higayon na guys is na mao pa jud pag-abot namo ani no. Syempre nagpaluto pa, nag-order pa nga akong igagaw, samtang nagpaabot is chika-chika ginagmay ka. Lagi guys, kaon dako naman. Oh, chika-chika ginagmay niya pagkahuman kaon dako. Aw, bagaa nagnaong ni Suellen guys. Oy, gilibre man. Mm, dili man guys oy, nana jud na lablab jud ko sa akong mga igagaw diri guys. Syempre karon ra biya nila nakita ang akong pagkagwapa guys. Kung unsa kagwapa si Suellen, libre jud barbecue guys no. Namo ana. <laughs> Namoy gagaw ana. Wala ako ra. Lablab ko sa akong gagaw guys. Mm. Gibless pud ko kaloy-an sa Ginoo nga pinangga pud ko sa akong mga igagaw guys. Mm. Unya diri samtang nagulat mi guys, nagtanaw-tanaw ko sa palibot guys. Ang ilaha yung barbecuehan guys no is ilugan jud customer guys. Dayuhon og customer, magpila ang customer. Aka na oy bahala paugat jud mi ana. Wa mi nagpalangan-langan jud mi kaon guys. Oy kay gi-enjoy jud nako kaon guys kung unsa kalami ang ilang barbecue nga wala jud nako natilawan diri sa Tagum guys. Unang paglapag lagi sa barbecue guys, agoy kahumot na lang jud sa hito nga barbecue guys. Og ang ilaha yung barbecue isumot pud kaayo. Napay sawsawan nga suka nga sinamak guys. O di pili lang ka kung unsa imong gusto, limonsito ba aw. Perti yung lingawa sa kaon ni Suellen guys. Maguba-guba lagi ang naong sa kalami guys. Kay nagsagol ang kahalang katamis ug ang lasa sa barbecue nga lami kaayo. Karon na jud nako natilawan guys. Ah, hambog kaayo si Suellen guys no. Kung wala pa kay gagaw nga manglibre sa imong Suellen, di jud ka katilaw ana ah. Perti na akong lipaya guys. Sabay banding naman ang pud na sa akong mga gagaw guys. Nga naa ako diri sa ilahang lugar na abot no. Namo ana ah, wala mo. Oh, manghambog jud ko guys. Nga inana ko kalab sa akong mga igagaw guys. So pagsugod lagi og kaon guys, ah, git lasahan jud nako guys ba kung unsa jud kalami. Ah, mura lagi kag maka-imagine guys nga nakasaka ka kadali sa langit guys. Inaana kalami ang ilang barbecue, murag piyong-piyong ang imong mata sa kalami guys ba. Ah, grabe na ang pagkaswilin oy. Burrito naman kakayo basta para sa kuha guys, lami, the best jud ilang barbecue guys. Ambot karon ra mabugog katilaw inaning lasa guys. Oy, siguro mao siguro ning lasa nga akong gipangita guys ba. Pinailonggo style man gud guys. Wala man gud sa Tagum. Syempre ang Tagum gud is mga Bisaya, Cebuano ang panglasa. Kanya-kanya ra biya taglasa no nya. Syempre si Suellen guys is Ilongga, naa diri ang panlasa sa mga Ilonggo kaning lugaran ni. Unang diri na ako natilawan ang panlasa sa Ilonggo, no? Unang magpiyong-piyong ang mata guys. Oy, mura lagi nakabot lagi ang langit nga. Ang langit ba? Ang tumoy sa langit ba? Ah, <laughs> lain na oy.
Pagkahuman lagi kaon guys, aw murag mobuto ang akong tiyan sa kabusog. Mm. Shout out na lang jud ko sa akong higagaw guys nga nang libre guys kay Raysan og kay Buda Buda. Daghan kayong salamat sa inyong paglibre sa kuha. Sa sunod librehan na pud ko ninyo balik ha. Ayaw gapon mo kaguol og panglibre sa kuha, basig maguol mo guys nga librehon ko ninyo og usab. Ayaw ra in town. <laughs> Mobalik ko puhon din na libreha ko ninyo. <laughs> Guys, ang presyo diri sa ilang barbecue guys is makamasa ra gyud siya, dili siya mahal. Tama-tama ra gyud, affordable sa pareha na akong pobre nga dato sa gugma. Ah, atyo pa oy. Nya ana guys no, samtang sa amo ang pag human og kaon is lakaw-lakaw sa mi sa unahan guys para pababa sa kaon guys kay grabe kabusog. Inana guys ang akong experience diri sa Isulan Barbecue han. <laughs> Salamat kayo sa akuang kasin guys. Og maora to guys, daghang kayong salamat, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi. Kuridas tanan. I love you hurot mua mua mua.